Hello guys, samahan niyo ulit ako bumiyahe ng Move It ngayon, March 22, araw ng Sabado. Ito nga pala yung first booking ko, dito lang to sa may Pitugo. Papunta pala to ng Sampaloc, Manila. Dito nga tinanong ko si Madam kung makikilagay ba siya ng gamit sa box ko. Ang fare pala dito ni Madam is 143 cashless. At dito nga nakaalis na kami ni Madam, papunta na kami sa drop-off location niya. Pagka-drop na pagka-drop ko pala kay Madam sa Sampaloc, gumapang ako konti papunta rito sa may Santa Mesa. Tapos pinasukan ako ng booking dito. Papunta naman to ng Makati. Dito nga todo paliwanag pa ako na hindi ko makita tong Mang Inasal kasi hindi talaga makita yung Mang Inasal dito kasi hindi kita yung signage niya. Ang fare pala dito ni Sir is 109 cashless. At dito nga nakaalis na kami ni Sir, papunta na kami ng Makati. Tapos ito, madadaanan nyo rito yung tabi-tabing hotel kung saan lagi nalindol pag Valentine's Day.
Wow! Wow!
Tamang chill lang ang takbuhan namin dito ni Sir. Di naman kailangan magmadali. Pagka-drop ko pala kay Sir dito sa Makati, pinasukan ako dito sa may Glorieta. Ang drop-off naman ito ni Ma'am, malapit lang sa may City Hall ng Makati.
Oh my God.
Sana all.
Yari na naman ako nito pag uwi ko ng bahay. Ang fare pala dito ni Madam is 64 pesos lang cashless. Pagka-drop ko pala kay Madam, gumapang ulit ako pabalik dito sa may Guadalupe, tas pinasukan ako ng booking dito. Papunta naman to ng Pasig Palengke. Ang fare pala dito ni Sir is 84 pesos pero 100 na binigay niya. Dito nga binabaybay na namin ni Sir yung Kalayaan papuntang Pasig Palengke. Pagka-drop ko pala kay Sir sa may Pasig Palengke, pinasukan ako ng booking din dito. Papunta naman to ng Taguig. Ang fare pala dito ni Sir is 57 pesos cashless.
Pagka-drop ko pala kay sir, may pumasok lang din dito sa may Pateros. Papunta naman to ng Taguig ulit. Ang fare pala dito ni sir is 54 pesos lang cash. Pagka-drop ko pala kay sir, pinasukan naman ulit ako ng booking dito sa may C5. Papunta naman to ng MOA. Medyo long ride tong booking na to, so goods. Ang fare pala dito ni sir is 166 cashless. Pagka-drop na pagka-drop ko naman kay sir dito sa MOA, pinasukan na agad ako ng booking dito. Papunta pala to ng Bangkal Makati si madam. Ang fare pala dito ni madam is 87 pesos, 100 na binigay ni madam.
<laughs> Yeah, boy.
Dito nga dumating na kami ni madam sa drop-off point niya dito sa may Bangkal Makati. Tapos pinasukan ako ng booking dito sa may Pio del Pilar. Papunta naman to ng Taguig sa may bandang Bicutan. Ang fare pala dito ni madam is 137 cashless. Nag-aalangan pa nga ako takbuhin tong booking niya to kasi medyo delicate yung drop off ni madam. Pero sayang din kasi kaya hindi ko na kinancel. Pagka-drop ko pala kay madam sa may Bicutan, gumapang ako dito sa may bandang Pinagsama. Tapos pinasukan ako ng booking dito, papunta naman to ng Mandaluyong. Ang fare pala dito ni sir is 105 cashless. Dito nga binabaybay na namin ni sir yung kahabaan ng C5 papunta ng Mandaluyong. Pagka-drop na pagka-drop ko naman kay sir, pinasukan ulit ako ng booking dito sa may Mandaluyong. Papunta naman to ng Pasig. Ang fare naman dito ni sir is 76 pesos pero 100 pesos na binigay ni sir. Bale, ito na rin pala yung last booking ko kasi halos 3 AM na nitong mga oras na to. Pagka-drop ko pala kay sir dito, dumiretso na ako ng uwi.